Saan naghandog si David matapos ang insidente sa pagbilang ng bayan? Sa pook ng pagdudurog ng butil ni Ornan na Jebusita. Bago tuluyang huminga si Jesus, ano ang huling sinabi niya? Ama, ipinauubaya ko sa iyong mga kamay ang aking espiritu. Ayon sa Pahayag Kapitulo 19 versikulo 11, ano ang sinakay ni Jesus nang siya ay muling dumating sa lupa? Isang puting kabayo. Ano ang natatanging bihis ni Juan Bautista? Damit na yari sa buhok ng kamelyo. Kanino sinabi ni Eliseo na humingi muna ng payo ang hari habang naghahanap ng solusyon sa kakapusan ng tubig sa kanilang kampanya? Sa mga propeta ng kanyang ama at ina.